Magandang gabi sa inyo mga idol. For today's, meron tayong huli na isda mga idol. At saka kompleto, may suso. Ayan oh. Ayan, isda. Ayun. Ayan. Sari po. Ayan oh, daming pasayan mga idol. Ayan. Alas 12 ng gabi mga idol. Ayan, August 22, year 2025. Yan po ang aking huli ngayon mga idol. Ayan oh. Napakalaking pasayan mga idol. Ayan. Sari-sari yan mga idol, may talangka pa. Ayan oh, malambot. Malambot ang katawan. Mayroon din tayong mga isda mga idol. Ayan. Oh. Meron pa yung isa. Ayan, buhay pa yan mga idol. Ito yung ulam ko ngayon at saka bukas. Napakadami mga idol. Marami. <clears throat> Ito din yung suso. Ayan. Napakarami din ng suso ko mga idol. Mga idol, panoorin nyo yung yung aking huli mga idol. Yan, binubukod ko na yung yung suso. Tsaka yung mga pasayan. Kasi dalhin ko naman to bukas sa aking papa. At gulayan ng gabi or di kaya papaya. Tapos gataan. Sari-sari pong isda yung nahuli ko mga idol ngayong gabi. Ayan oh, mga anak na. Oh, ibang klaseng pasayan mga idol no. Ganda ng kulay. Ganda. Ito naman ibang klase naman tong pasayan no. Iba-ibang kulay ng pasayan dito sa amin sa ilog mga idol. Yan. Ito naman yung lalaking pasayan. Yan yung kagat niya, oh, ang haba. Ito naman yung kanyang katawan. Oh, di ba? Wala siyang itlog. Ay, kalimutan ko sana. Ito naman, ito, tingnan niyo mga idol yung itlog niya. Ang liliit pa.
Yan, ito yung malaking itlog na. Malapit na ito mga anak, mga idol, oh. Tamaan sa ulo. Pasensya na kayo mga idol kung hindi ko na vlog ang paghuli kasi baka mabasa yung cellphone ko. Wala pa naman akong cellphone ng isa kasi sira na. Ito na lang yung tinitiis ko na lang ngayon. Maganda sana mga idol kung itong kuha ko na to pag araw o di kaya may refrigerator, kasi pasok mo lang to sa refrigerator at saka kinabukasan ibenta mo. Mahal ito ang kilo mga idol. Nasa 500 yung mga pasayan na ito. 500, 600 din yan. Ito yung huli ko nasa 2 kilo to mga idol. Ito naman mga suso yan mga idol, oh. Yan. Pinakukuha ko dun sa ilog. Ayan, marami na. Gagataan din yan. Hanapan ko ng gulay tapos ipaluto ko lang dun sa papa ko. Tapos ihingi lang ako para may ulam din siya, may ulam din ako. Hindi na siya magproblema ng ulam niya. Kasi marami naman akong huli. Gabi-gabi po ito idol. Kasi kagabi hindi ko nga din gi-vlog yung ano ko, yung huli ko kagabi. Ang daming ano. Pinubukod ko yung suso mga idol para pasukahin ko muna ng buhangin. Kasi maraming buhangin yan eh. Ayun oh. Ha, ang lalaki ng suso dito mga idol oh. Yan. Sarap to sa gabi. O di kaya sa puso ng saging. Ito naman, iwan ko kung anong tawag dito sa inyo ito mga idol. Masarap ang laman nito mga idol. Sungkitin mo yan ng karayom. Tsaka masarap pati ng sabaw nun. Tawag dito sa amin nun, tampuka.
Ang gawin ko dito mga idol, ipapaksiw ko na lang muna. Tapos dalhin ko na lang dun sa papa ko bukas. Ano na siya? Luto na. Kasama yung mga isda, papaksiwin ko na lang yan. Para isang luto lang sa rice cooker, mga idol. Yan. Pag tag-ulan, namimingwit. Ganito yung nahuli namin na isda mga idol, oh. Pag mamingwit kami. Tapos may ganito din ang iba, oh. Yan. Na isda. Ayos. Bakit ka nilipat dyan? Huwag kang kalimutan ko tuloy. Napakarami mga idol. Kagabi marami din yung huli ko eh. Sabi kasi ng papa ko, i-vlog mo pag marami kang huli. Kaya ito na. Pa-vlog ko na. Oh. Ito naman, talangka naman to. Yan, ito yung talangka sa amin. Masarap to gataan mga idol. Delikado lang yan pag makagat ka.
1 minute 37 seconds later.
Ito ngayon mga idol, ibubukod ko muna yung ano. Tapos ko nang hugasan ito. Ayan. Ibukod ko na yung mga pasayan. Tapos yung isda naman, lagay ko yan sa taas mamaya. Dami mga idol. Paldo-paldong pasayan. Ang daming pasayan mga idol. Yan, puro pasayan na yan. Ito mga idol, oh, ang lambot. Sarap yan kainin, nahilaw. Kikilawin ba? Yan. Mga talangka. Oh. Hati na yung rice cooker mga idol. Okay.
Para maseparate yung ano. Ay, buhay pa. Buhay pang pasayan. Para maseparate yung talangka at saka yung ano, isda. Talangka at saka pasayan. Ipailalim ko na lang. Nako, talagang malapit na mapuno. Oh. Dami. Thank you, Lord. Lagi mo akong binibigyan ng blessing. Maraming salamat talaga sa iyo, Lord. Ayan. Kagabi, nahati lang yan ang rice cooker ko. Ngayon, muntik lang mapuno. Kunti na lang, mapupuno na. Kung hindi nalobat yung flashlight ko mga idol, nako po. Punong-puno ito. Ayan, lagay ko dyan sa tabi yung isda. Ayan. Ayan, dyan siya. Tapos ito din. Ayan. Huwag ka nang gumalaw dyan. Manahimik ka na. Kasi nandyan ka na sa magandang lagayan. Idol, malapit mapuno oh. Ayun. Ayan na mga idol. Nasa rice cooker na. Kalalagay lang. Ayan oh. Uy. Yun. Buhay pa yan mga idol. Ayan. So, suka lang yung linagay ko dyan mga idol.
1 hour later.
Ayan mga idol, buksan ko na yung ano, yung niluto ko. Ayan mga idol. Ako, nag-blurred yung video natin. Ayan na mga idol oh. Ako, napakasarap. Lutong-luto na mga idol. Ano to? Ayan na siya mga idol. Di ba? Lutong-luto na. Daming talangka. Yung pasayan sa baba. Ayun. Muntik lang mapuno yan mga idol. Dalawang daliri na lang. Mapupuno na yung rice cooker ko. Pero inabot na ako ng alauna ng umaga oh. Sa pagluto.
Bukas mga idol, dalhin ko yan sa kay Papa doon. Tapos dala din ako ng gulay bukas kung anong lulutuin. Ayan. Napakasarap mga idol. Lutong-luto na talaga. Oh, diba? Shout out pala dyan sa kay Ma'am Jane at sa lahat ng mga Team Dexter. Sa Team Dexter, ayan, mag-love shout out sa inyo dyan lahat-lahat mga idol. Salamat din sa pag-support nyo ng aking channel, sa pag play nyo lagi. Thank you very much. Malaking tulong po yan sa akin para makasahod na rin po ako kasi sobrang hirap na rin ng buhay ko mga idol. At salamat din pala sa kay Simple and Vlog na hindi ako pinabayaan ngayon. Ayan, siya yung nag-support din sa akin. Kapag ano din siya ng kahit konting financing lang sa aking buhay. Ayan. At sa lahat po, may love shout out po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Ayan, thank you very much. Ayan, malapit na matuyo yung aking niluto. Ayan, talangka, pasayan, isda. Yan po ang aking ulam. Ang problema ko na lang mga idol, bigas. Kasi walang wala talaga. Kaya tinitiis ko na lang. At saka hanggang dito na lang mga idol. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana huwag kalimutan mga idol mag-subscribe, like, comment, and share para lagi kayong updated sa aking ina-upload. Bawat upload mga idol. Maraming salamat po sa inyong lahat. At shout out sa lahat ng aking mga ka-idol dyan, sa aking mga viewers. May love shout out po. Sana ay lagi kayong nakasuporta sa aking vlog. Thank you. God bless. Mabuhay kayong lahat mga idol.